Ano kayang uri na paniki ito? Kalansay ng paniki. Siguro ito yung tinatawag lang fruit bat. Wala na, oh. Humimlay na siya. Oh. Naging skeleton na lang siya. Na-stuck siya sa loob ng stroller na naka-plastic. Hindi na siya nakalabas. Yun, dahil sa nakaimbak sa bodega, ayun, doon na siya namatay. Ayun, oh, talas ng ano niya, oh, ang talim ng galamay niya, oh. May dalawang puti na yan. Tapos yung ipin niya, yung pangil niya, oh. Grabe pala ito. Ito siguro yung mga kumakain ng mga prutas-prutas, lalo na yung mga aratilis. Kinakain niya. Mabait naman yan eh, sa gabi. Yan. Dahil sa hindi na siya nakalabas sa plastic, diyan na siya namatay, humimlay. At ito ang kanyang skeleton. Ito ang sa palagay ko eh, fruit bat. Puro prutas lang man ang kinakain nito eh. Tutulis din, ang hirap din hawakan nito. Pagka na tusok ka ng ano niya, galamay niya, matalim pala. Ang kalansay ng fruit bat.